Ito na ang latest development sa digmaang Israel at Iran. Pero bago yan, paki-like naman ang video na ito. Salamat po. At ngayon, heto na.
পুনরায় ইসরায়েলে ক্ষেপণাস্ত্র হামলা চালিয়েছে ইরান। বিরামহীন ইসরায়েলি হামলার প্রতিরোধ করতে পাল্টা আক্রমণ করে দেশটি। এর আগে তেহরান
Sa loob ng ilang dekada, tila hindi halata pero palihim ng nagsasagupaan ng Israel at Iran sa isang madugong aninong digmaan sa iba't ibang panig ng mundo. Pero ngayon ang tagong gerang ito ay unti-unti nang lumalabas sa liwanag. Kamakailan lang nasabat ng Iron Dome Defense System ng Israel ang sunod-sunod na missile attack mula sa Iran. Dati-rati ang bakbakan ay sa anyo ng mga lihim na operasyon ng Mossad. Pero ngayon, aktual na itong nangyayari sa ere. Ang Mossad, ang lihim na ahensyang paniktik ng Israel, ay hindi basta-basta. Sa halip na harapang umatake, pinasok nila ang mismong loob ng Iran nang hindi namamalayan ng gobyerno. Nakapagpasok sila ng mga tauhan, nakapagtayo ng sariling base ng mga drone malapit mismo sa kabisera ng Tehran at nakapagtanim ng sandata sa loob mismo ng kaaway. Isang halimbawa, ginamit ng Mossad ang panlilinlang para mapapunta ang ilan sa pinakamataas na general ng Iran sa isang meeting kung saan sila ay inambus at pinatay. At alam mo ba, walong buwan nila itong pinagplanuhan. Ibig sabihin ilang hakbang ang layo ng Mossad pagdating sa diskarte. Isa ito sa pinaka-advanced na sabotage operations sa kasaysayan ng modernong gera. Pero bago natin talakayin ang mga pinakahuling kaganapan, balikan natin ang ilang nakakagulat na misyon ng Mossad sa mga nakaraang taon. Noong taong dalawang libo at labing walo, nagtangkang kunin ng Mossad ang mga sikreto ng nuclear program ng Iran at nagtagumpay silang ilabas ito sa mata ng buong mundo. Pagdating ng Hulyo dalawang libo at dalawampu, pinasabog nila ang Natanz nuclear site sa loob ng Iran gamit ang mga eksplosibong lihim na itinanim sa mismong pasilidad. Isang taon lang ang lumipas, Abril dalawang libo at dalawampu't isa, inulit ito ng Mossad, panibagong pagsabog at nagdulot ito ng matinding blackout sa buong lugar at hindi pa sila tumigil. Pagsapit ng Hunyo ng parehong taon, inatake nila ang isa pang planta na gumagawa ng mga parte para sa uranium enrichment. Sa pagkakataong iyon, nagpasok sila ng drone, inilunsad mula sa loob ng Iran at pinatama sa target. At ang mga target ng Mossad, hindi lang pasilidad, kundi pati mga tao. Isang halimbawa, si Mohsen Fakhrizadeh, ang nangungunang siyentipiko ng Iran sa larangan ng nuklear, ay pinaslang noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu. Ang ginamit, isang remote-controlled machine gun na may A I na nakatago sa loob ng inabandonang sasakyan. At sino makakalimot sa tinaguriang pager attack noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat? Hindi sa Iran ito nangyari kundi sa Lebanon, kung saan tinarget ang grupong Hezbollah, kilalang kaalyado ng Iran. Libo-libong handheld pagers at walkie-talkies ang sabay-sabay na sumabog. Lumalabas, bumili pala ang Hezbollah ng bagong kagamitan mula sa isang pekeng kumpanya ng Mossad. Limang buwan pa bago ang insidente, nilagyan na ng mga mini-explosive ang mga device. Sa isang iglap, apatnapu't Ang patay at mahigit tatlong libong katao ang sugatan. Sa likod ng lahat ng nang ito ay si Prime Minister Benjamin Netanyahu na sinasabing nagsimulang bumuo ng isang malawakang plano kontra Iran noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Para sa kaalaman ng lahat, matagal nang may proxy war ang Israel at Iran. Suportado ng Iran ang Hamas, Hezbollah at maging ang Houthi rebels, pawang kaaway ng Israel. At noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat, literal nang nagpalitan ng missile strike ang dalawang bansa. Inulit ito noong Oktubre. Sa mga ataking ito, hindi basta nagpaulan ng bomba ang Israel. Gumamit sila ng mga intel mula sa Mossad sa loob mismo ng Iran. Ang resulta, wasak ang ilang air defense system ng Iran, kabilang na ang apat na S three hundred systems na galing pa sa Russia. Nawasak din ang maraming radar, kaya walang kalaban-laban ang Iran sa ere. Sa puntong ito, naisip ng Israel, paano kung sabay nating isagawa ang aerial strike at ground sabotage? Kung magtagumpay ito, makakapasok ang Israeli fighter jets sa himpapawid ng Tehran ng halos walang hadlang. Kaya nagsimula na ang Mossad sa paghahanda. Isa sa mga ginawa nila ay palihim na ipinasok ang kanilang mga commando team sa loob ng Iran. Parang China na biglang nagpasok ng elite soldiers sa loob ng Amerika. Ganun ka-wild. Hindi pa malinaw kung paano ito naisakatuparan, pero may mga teorya. Una, maaaring gumamit ang Mossad ng mga pekeng pasaporte at bagong pagkakakilanlan upang makapasok sa Iran mula sa bansang gaya ng Iraq o baka naman sa iba pang border. May limang libong milyang hangganan ang Iran na konektado sa Turkey, Armenia, Azerbaijan, Turkmenistan, Afghanistan at Pakistan. Isa sa mga rutang ito malamang ang ginamit nila para makapagpasok ng armas, drone at kagamitan. At may posibilidad ding ginawa mismo sa loob ng Iran ang ilan sa mga paghahanda. Ayon sa mga ulat, matagal nang may nakalatag na underground network ang Mossad sa loob ng Iran. May mga koneksyon, tauhan at resources. Ang iba raw sa mga gumagawa ng misyon ay maaaring hindi Israeli citizens, kundi mga Iranian na laban sa rehimen. May chismis pa na sinanay daw ng Mossad ang ilang miyembro ng ethnic minorities o mga rebeldeng Iranian para lumahok sa mga ganitong operasyon. May mga safe houses din daw sila na nagsisilbing taguan at base para sa kanilang mga agent. At ang pinaka nakakabilib, ibinahagi mismo ng Israel ang ilang footage ng kanilang paghahanda. Sa video, makikita ang mga ahente ng Mossad na nagsiset up ng drone launchers o iba pang sandata sa gitna ng isang bukirin sa loob mismo ng Iran. Ang totoo, napakalaking sugal ng operasyon ng Mossad dahil kung nahuli sila, siguradong tapos ang lahat. Kaya't siguradong matagal nila itong inihanda, maaari pang ilang linggo bago pa man magsimula ang aktwal na pag-atake. At hindi lang sa isang lugar isinagawa ang paghahanda.
Ayon sa mga ulat, tatlong bahagi ang bumubuo sa buong operasyon. Una, may isang field malapit sa Obakabad Military Base sa labas ng Tehran kung saan inihanda ang mga drone para sa atake. Ikalawa, gumamit din sila ng mga sasakyang may nakakabit na sandata, malamang mga drone o missile launcher. Posibleng ginaya ito sa estilo ng Ukraine kung saan paulit-ulit silang umaatake sa mga refinery at base militar ng Russia gamit ang mga sasakyang may drone. Ikatlo, may mga maliliit na guided weapons na ikinalat sa paligid ng mga air defense system ng Iran. Lahat ito ay sabay-sabay na inihanda para sa isang malawakang pagputok, pero higit pa riyan ang lakas ng Mossad. Sa loob ng maraming buwan, pinayabong nila ang kanilang spy network sa loob ng Iran. At ito ang isa sa pinakamapanganib na bahagi ng operasyon. Lihim nilang minamanmanan ang kilos ng mga nuclear scientists at top military officials ng Iran. Hindi lang basta kung nasaan, kundi kung anong oras nandoon, saang kwarto at saan mismong gusali. Ayon sa ilang ulat, nilinlang pa raw nila ang ilang top commanders ng Iranian Air Force para magpatawag ng meeting na agad na ginamitan ng precision strike. Wala mang detalyado ang paliwanag, isang source ang nagsabi. Isinagawa namin ang ilang aktibidad para mas makilala sila at gamit ang impormasyong iyon na impluwensyahan namin ang kilos nila. Tunog ordinaryo lang kung Mossad ang gumagawa. Pero ang pinakamapalinlang na bahagi ng operasyon ay hindi pa pala mismo sa Iran nangyari. Ayon sa ilang insider, ilang linggo bago ang atake, may mga ulat na ang Amerika raw ay tutol sa plano ng Israel. Ang President Donald Trump ay ilang beses daw nagpahayag ng pagtutol dahil nais pa rin niyang ipagpatuloy ang negosasyon sa Iran. Noong Lunes, isang araw bago ang atake, sinabi ni Prime Minister Netanyahu sa mga reporter na sinusubukan ni Trump na pigilan ang plano. Pero paano kung lahat ito ay panlilinlang lang? Ayon sa ilang Israeli officials, sinadyang palabasin na hindi itutuloy ang atake para hindi maghanda ang Iran. Gusto nilang manatili sa mga regular na lokasyon ang mga target para sa isang sabay-sabay na pagsalakay. At si Trump mismo, matapos ang insidente, ay nagsabing alam niyang mangyayari ito. Nagpost pa siya na binigyan daw nila ang Iran ng animnapung araw para magdesisyon at ngayon ay araw animnapu't isa na. Parang sinadya talaga. Tulad ng isang wink-wink deal. Opisyal na tutol ang Amerika, pero sa likod ng pinto baka pinayagan nila ito. Lahat ng ito ay pawang espekulasyon. Pero kung totoo man, isa ito sa pinakamalawak at pinakamapanlinlang na sabotage operations sa kasaysayan ng modernong digmaan. Operation Rising Lion begins June thirteenth.
Existential threat. One, the threat of uh, Iran rushing to weaponize their enriched uranium to make atomic bombs with a specific and declared intent to destroy us. Second, a rush to increase their ballistic missile arsenal into the capacity that they would have thirty-six hundred weapons a year, new weapons within three years, ten thousand ballistic missiles, each one weighing a ton, coming in at Mach six, right into our cities, as you saw today. Uh, and then in twenty, in uh, six years, twenty thousand That's no country can, can sustain that, and certainly not a country the size of Israel. So we had to act. It was the twelfth hour. We did act to save ourselves, but also, I think, to not only protect ourselves, but protect the world from uh, this uh, incendiary regime that they intend to give these nuclear weapons to their Houthi proxies and others. And that's nuclear terrorism on a global scale. It threatens everyone.
At dumating nga ang araw. Madaling araw ng Biyernes, Hunyo trese, sinimulan ng Israel ang Operation Rising Lion. Habang lumilipad ang mahigit dalawang daang fighter jets mula sa Israel patungong Iran, sabay-sabay namang pinaputok ang mga armas na nasa loob na ng bansa gamit ang encrypted satellite signals. Target ng mga drone ang mga missile system ng Iran, lalo na malapit sa Ashrafabad Air Base. Kailangan nilang wasakin ang kakayahan ng Iran na mag-counterattack. At yun nga ang nangyari. Pinaputok rin ang mga sandatang nasa loob ng mga sasakyan at mga field. Isa-isang pinuruhan ang mga target. Ayon sa ilang video footage, kita pa kung paanong dahan-dahang lumalapit ang mga drone ng Israel at pinipili ang tamang sandali para umatake. Parang sa video game pero totoo. Dahil dito halos walang depensa ang Iran, kaya't walang harang nang pumasok ang mga fighter jets ng Israel at hindi lang missile systems ang binanatan. Kasabay ng mga airstrike, tinarget rin ang mga top officials ng Iran. Sa loob lamang ng labinlimang minuto, mahigit dalawampung site ang binomba. Isa sa mga iyon ang meeting location ng mga general. Ang iba naman ay mismong mga bahay at opisina ng mga taong ilang buwan nang minamanmanan ng Mossad. Narito ang mga larawang kuha sa Tehran. Wasak ang ilang apartment buildings at sa isa sa mga kuha, makikitang mismong silid na tinutuluyan ng target ang tinamaan. Ibig sabihin, hindi lang ito gawa ng Israeli Air Force. Malaki ang papel ng Mossad at ng mga tauhan nilang nakatago sa loob mismo ng Iran sa pag-pinpoint ng bawat target. Sa kabuuan ng atake, mahigit dalawampung top commanders ang napatay, pati na rin ang anim sa mga nuclear scientists ng Iran. Ang operasyon ng Mossad na ito ay siguradong papasok sa mga pahina ng kasaysayan bilang isa sa pinaka-epektibong operasyon sa modernong panahon. Sa isang iglap, nakapagpalipad sila ng mga espesyal na sandata sa mismong loob ng teritoryo ng kalaban at kasabay nito, dosenang Iranian officials at scientists ang napatay. Pinagsama pa ito sa full-scale airstrike ng Israeli Air Force, kaya't halos na-neutralize ang nuclear at missile capabilities ng Iran. Mula sa mga siyentipiko, mga general, hanggang sa mga missile defense at nuclear facilities, sabay-sabay na tinamaan. Marami ang nagsasabi, ito na ba ang simula ng katapusan para sa rehimeng Iranian? O baka naman, ito pa lang ang simula ng isang mas malawak na giyera sa gitnang silangan? At kung tuluyang sumiklab ang labanan, siguradong hindi lang Israel at Iran ang masasangkot. Nariyan ang Estados Unidos na may libo-libong sundalong nakadeploy sa rehiyon. Pero kung umabot man sa puntong yon, mas dapat nang kabahan ang Iran.
Dahil paano kung ang totoo, may mas malawak pang plano ang Israel sa mga susunod na araw? At paano kung ang mga ahente ng Mossad na gumawa ng unang strike ay nasa loob pa rin ng bansa hanggang ngayon? Ayon sa mga ulat, posibleng may kasunod pang mga atake, mas matindi, mas mapanira. Habang patuloy ang tensyon sa gitnang silangan, nagiging mas magulo rin ang pandaigdigang ekonomiya. Dahil dito, maraming mamumuhunan ang lumilipat sa mas ligtas na assets gaya ng ginto. Ngayong taon, tumalon ng halos dalawampu't pitong porsyento ang halaga ng ginto, habang bumagsak naman ang halaga ng dolyar ng halos siyam na porsyento, pinakamababa sa nakalipas na tatlong taon. Pero ang mas nakakagulat ay ang performance ng silver na umabot na sa labintatlong taon na pinakamataas na presyo. Kasabay nito, tumaas ng halos apatnapu't limang porsyento ang G D X J Index, isang sukatan ng performance ng mga kumpanya sa pagmimina. Ayon sa mga eksperto, malaking tulong ito para sa mga investor na gustong tumaya sa ginto habang volatile ang merkado. Isa sa mga pinakabinabantayang kumpanya ngayon ay ang Axcap Ventures. May ticker symbol na G A R L F na kasalukuyang nasa pinakamababang presyo ngayong taon, pero pinamumuhunanan mismo ng kanilang founders at insiders. Sina Mario Vro at Tyron Bretonbach, ang co-founders ng kumpanya, ay bumili na ng higit sa isang milyong dolyar na halaga ng shares at patuloy pa ring nagdadagdag ng shares sa open market. Isa pang dahilan kung bakit maraming analyst ang nagtuon ng pansin sa Axcap ay ang kanilang flagship asset, ang Converse Gold Deposit sa Nevada. Ito ang pinakamalaking gold deposit sa lugar na hindi pagmamay-ari ng major developer o gold producer. May tinatayang limang milyong onsa ng gold equivalent resource, pero ang presyo nito ay limang dolyar lamang kada onsa. Malayong malaya sa average market valuation na apatnapung dolyar kada onsa. Ang gap na ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng marami na undervalued ang Axcap at may napakalaking potential upside. Kaya kung interesado ka sa ganitong uri ng opportunity, gawin ang sarili mong pananaliksik. Maaari mong tingnan ang Axcap Ventures sa O T C market gamit ang ticker G A R L F at sa C S S E gamit ang A X C P.